Sinabawang bangus, yan ang ating recipe na gusto na namang ibahagi. Nag-una tayo dito nagpakulo ng onion at kamatis. Ilagay natin ang ating ulo ng bangus at tatlong slice ng bangus din. <laughs> Yan ka, dali at kasimple ang ating uh, sinabawang bangus. Yan natin ang dalawang pirasong buong sweet bell pepper. Ayan, nilagyan na ng asin. Yan, pwede na tayo mag-add dyan ng another gulay. So, meron na tayong masarap na hihigupin. Ito na naman ang ating sabaw recipe. Bangus. So, yan. Thank you for joining me, guys. Nagkaroon na naman tayo ng easy, simpleng sabaw with bangus na ito. Bye-bye!